Senator Papepso karon kay magsuman man mi aw manguha mi og lobby din with my father. Buutan na mo nga Father Carlito. Unsa karon nanguha naming Lord na og dahon sa saging kay aron makaputos na kay nagandam na to sa didto a. Ah. Nindot gyud ning natay ka saging kay kining among tatay perteng kay kugihan gyud ni siya tanom So na ami magamit og magsuman or unsa pa din ha. Dili kay saging ramay mga tanom sa kong tatay na ay arang kadaghan e bukado na nangka o na yung sa ha daghan basta kay daghan na nandang tinanong kaganahan Kugihan gihan dyan akong tatay o magtanong-tanong sukat pa sa una sila pang nanay na pas nanay na samot na na sila mga garden garden kining magsuman tadi dyan kay naapay lubi kaglo naapay dahon imo habon imo pagka dyan trapuhan dyan yeah, samtang si tatay nagbunot pa din ha o ako nakalingaw po kong batak din ha kay nangita kong buwaan dyan ka ron di malagis tatay mo salag o ako magsigi o buak din ha mahadlok, laik, samad, kuno ko. E dyan, kay mahadlok lagi kung nandang kung nakuha nga namin kapinanggas ang tatay dyan kining ulit lagi tagbuwa aaw ihatag dyan ang tatay nang indang niya makita nga buha din na kay daan pag sa una nga si tatay mga pras aw inga na agdon ang jambi ng tay tagain kanang may guan na buha ay nagulit ni tatay aran naghanan na zanda nga buha ka gagmay kadi di pang bumikinahan o ka nang aran nagkua kay mura naman o gapas po sa jakan noon mo nang gahinan dyan min tatay o ka nang nay mga gagmay nga mga kuan buaan so naras tatay o nagpada dyan na yung na zanda din ha kay aran lagi ko maluto nagamong suman nga ang ibalik dya tag usa ka gatos ang usa ka buho ka pwedeng mahalabi tao o ay naghimo o may ni suman kay gipang hidlo mid pa unong suman ng kalami ka og suman sa nagsuman mid kay timing pud ni bakasyon pug kuno pa nagsarwa dapat tang bakasyon sa usaka to tuig ka usa ra bakasyon so magluto do ta samtang na ay mga luto unon kay, kay nang, uh, kanang mga kanang sa ni mga lubi dili naman na man paliton ug kanang mga dahon pod oh, dili na angay paliton kay kanang ug akadres sa abroad paliton man natanan ja tanan unya sa probinsya kay libre ra man lagi tanan labi na ug kay mga tinanom unya nanguha po mig butong kay nanguha naman pod og lubi oh, nanguha naman pod og butong unya na slor na gi inta mi nanguha dahon oh, kaon sa mi oi ja samtang nanga all din ha ang lor na kagipang gutom lagi mi oh, si tatay pod din ha kay gusto naman lagi ni maghuma mahumana oh, magkagod sa kuno sa ningon ko tay kamera kagod anay ah, adi kuno kay sidara lagi kuno kagod kay kuan paspas -pas, kuno hasus Ara ah, gid ning among tatay oi. Jadi apo mga apo ni tatay nga mga ulit pod og mga butong, gikan nang ligo og dagat. Aw na ngaon pod sila sa butong. Sa mm -hmm. samtang nahuman na may og butos dinha, aw me, oy. Kaya nga na ngan mi oi. Kay nga mga jud na kay mo relax ba kanta na lamang. Wa na na mo na ako anan ang katong kuan. Unsa na paghimo na mo nagputos mi wa na na mo ma. Bidjohan. So mo na na ang finish. Oi oi pod ang na putos sina kay ni abot pang pang 150 kapin. So ug, ato na ibalik jog tag usa ka gato. <laughs> ang naghanang halin bitaw oi. Joke. Unsa na may mga saging lagi nga tinuba si tatay nga tundan ang nahinog na kan o na mo ingani niya ni mo tatay ka kogihana ajud daghang makaon dili mapas mo sa mangulit gani may mga anak ni tatay nga gikan sa abroad o gikan sa mga sibo nga na Manila aw oh, arang ka binangga ka sa tatay oy kay inandaman gyud ka mig saging bisag unsa na lang joy-joy pangandam na mo nga may ka sa among tatay labi na tong among nanay Si Lorna po'y taga-butang. Aram oh. kadaghan oh. sa oh. Suman Suman Nga human oh. na sa in town sa Di aram awesome. na nindog na Kaya na human Doko Kaya na may nahibilin Inagkatag taod One oh. minute mahurot na ka na na